So for today's video is pag-usapan natin kung ano yung mga bagay na kailangan natin i-prepare during the board exam o yung mga requirements na kailangan natin sa board exam. So una is unahin natin yung nasa school na requirements. So actually po, hindi po kailangan ng diploma sa pag-board exam. Only thing that you need to prepare is yung inyong TOR. So next is yung 1,000 case hour certificate na galing sa school. So sino ba ang magagawa nun? So siyempre is kayo mismo ang magawa nun. So i-fill up nyo yon. So ganito po yung form niya. Ganito po yun. Ganyan. So pag gusto nyo ng soft copy nito, comment down below or you can PM me para ma-send ko sa Gmail nyo yung copy nito. Kasi kayo po ang mag-fill up niyan. Yes po, fill upan nyo lang po yan. Tapos, mag-sign po niyan ang agency supervisor or ang agency supervisor is, ano lang yan siya, tawag nito, mapuntahan nyo lang siya if hindi siya applicable o hindi available ang inyong supervisor, school supervisor, yung dati nyong advisor sa field 1 or field 2. So sila po yung pwede nyong puntahan pag wala, hindi sila available si school supervisor. And then, ito rin po ay kailangan nyo itong ipa-notarize sa, yes, notarize sa mga attorney. Actually, sa pagpa-notarize is nakadepende ito kung nakadepende, no? Kung marami kayo, so pwedeng makalist kayo ng babayaran. Pero that time is ako lang mag-isa, so ang binayaran ko is 200 pesos sa isang ganito lang. So may isa din akong tinanungan, hiningan ako ng 4,000, 4,000, 400, tapos hindi ako pumayag. Ayun, naghanap ako ng iba. So ayun, merong mas mura, 200 pesos lang. So ayun, gino ko na yung 200 kaysa naman doon sa 400. And then next is, you need also to prepare the doc stamp. So ang doc stamp po is, kung gusto nyo makabili ng mura, so punta kayo sa malapit na BIR. Kasi pag doon kayo magbili, kung ano yung nakalagay doon mismo sa doc stamp, like example, 30 pesos. So 30 pesos lang talaga yan siya. And then, pag violet yung bilhin nyo, tag 30 lang yun doon sa ano, sa BIR. And then also, kung bilhin nyo yung kulay brown na doc stamp, yun ay tag 15 pesos. And then, next na kailangan i-prepare is ID, no? ID na passport size. So, much better na magpunta talaga dun sa studio para mas clear yung inyong picture na. Kasi yung picture kasi is dalawa ang paggamitan nyo doon. Number one is yung soft copy is ilalagay nyo dun sa Liris account. Yes, Liris account. And then, yung isa naman, yung hard copy, yun po ay isubmit nyo doon sa PRC. So, yung passport size na yon dapat nakalagay yung full name nyo doon. Full ng middle name at saka lahat basta lahat. Pero, yung may mga kaklase din ako na hindi naman full yung kanilang middle name. Middle lang nilagay doon. Pero at least complete pa rin yung paglagay ng apelyido at saka pangalan doon sa kanilang passport size. And also, dapat meron din kayong tinatawag natin na account sa Liris, no? Tapos yung account nyo, huwag na huwag niyong kalimutan yung password at saka yung Gmail nyo mismo. Kasi pag nakalimutan nyo yon, pupunta at pupunta talaga kayo dun sa PRC nang hindi sa oras. Yes. Kasi after nyo mag board exam, like example, pumasa na kayo, yan po ay kasama nyo na yan habang buhay ang password at saka yung Liris account nyo. So ayan, itatak nyo yan sa isipan nyo na wag na wag nyo nakalimutan yan. Kalimutan nyo yung ex nyo, wag lang yung Liris account nyo. And then, ano pa ba? Actually, depende din sa school, no, kung ano pa yung ibigay sa'yo na requirements. Kasi sa amin dati, hiningian pa kami ng certificate na kami ay naka-enroll sa isang review center bago pinirmahan yung aming 1,000 case hour certificate. And also, other than that, you need also to prepare your PSA, no? Kasi kailangan din po yan sa PRC. Pag magpunta na kayo sa PRC, lahat na tawag nito, lahat na original copy at saka photocopy. Kasi ang isubmit nyo dun sa PRC is yung photocopy lang. Pati yung sa TOR. Yung TOR is certified true copy lang yung isubmit nyo dun. Tapos, pero pag punta nyo dun sa PRC, yung original copy, dalhin nyo pa rin kasi for verification purposes.
Kahit meron na silang copy or yung isabit nyo yung ano, yung certified true copy, tingnan pa rin nila yung hard copy. So, wag na wag niyong kalimutan dalhin pag magpunta na kayo sa PRC. And also, the NBI. No, yung NBI naman is that time nung ako is, since first time ko nagkuha ng NBI, so, nagbayad ako ng 260. 260 ata yun, yeah. Parang ganon. Sa pag ano ko, pag pa-appointment ko lang sa online, since that time kasi, hindi ko alam na pwede naman pala ako mismo mag-appointment online sa sarili ko. Eh, dahil first time ko pa nga, hindi ko pa alam kung pwede pala. Di nagpunta pa ako dun sa ano, sa may harapan ng, or malapit dun sa may NBI para magpa-appointment online. Kasi bago ka pumunta sa NBI, dapat meron ka ng online appointment kasi meron na siyang ibigay na code. Tapos ipapakita mo lang doon sa NBI na ikaw ay naka-online appointment na. Tapos, ayun. Tapos pagpunta mo doon sa NBI, kunin ngayon yung ano mo, yung fingerprint, tapos yung picture. Tapos after nun, pag wala ka namang kaso, wala ka namang bad record, so automatically makuha mo agad yung inyong NBI. And then sa NBI kasi dalawa yun siya. Ngayon, paputulin lang yun siya. Pagpunta mo dun sa PRC, putulin yun siya. Yung personal copy, ibigay sa'yo. Tapos, yung isa naman, maiiwan dun sa PRC. And then, other than that, yun, no, yung certificate ng galing sa ano naman, galing sa review center, depende po yan sa school na inyong pinag-aaralan kung i-require nila sa inyo. So, sa amin that time, ni-require kami na magkaroon ng certificate na naka-enroll kami sa review center bago kami bigyan ng 1,000 case hour certificate.